Mm-hmm. Sir Jay, kung susundin po...
Especially now, ha?
Opo.
Especially now dahil may social media, if I am a blogger, I will, I will accredit myself as as a ano, as a media man on my own blog or my own page or my own YouTube channel.
Mm-hmm.
Kasi
Oo, oh, ganun pala yun. Barat ba, i-accredit mo na ako. Baka mamaya mapatawag ako dyan, sabihin, hoy Boss Dada, bakit ka nag-show-show dyan? Ba't nagka-live-live ka, ha? Accredited ka ba?
nag-iba ng panahon eh. Unless, unless natutulog itong mga congressman sa ng mga twenty years ago at ayaw nilang tanggapin na meron ng pagbabago sa lipunan, uh, eh, wala, patay tayo riyan. Oh.
Kung susundin po yung sinasabi ng ilang kongresista na dapat ay uh, uh, yung mga accredited lang is uh, hawak ng K B P, di ba meron ding mga ano broadcast uh, uh, entity na tumiwalag na rin sa sa K, uh, sa K B P?
Kaya nga, exactly.
Ibig sabihin ay may paglabag din sila. So dapat din silang ipatawag sa Kongreso.
Kasi kung, kung, kung susundin yung argumentong yan, wala accreditation sila Mel Tiangco.
Mm.
Sila yung yumaong, sila, sila, lahat ng mga nasa D C W P, lahat ng nasa G M A seven.
Ala, ganun? Ibig sabihin, ni isa sa G M A seven, walang accredit-, walang K B P accreditation. Ipasara na yan, ano na yan. Ipasara na yan G M A. Bawi na yan, prangkisa na yan. Hoy, Congress, magising kayo. Ha? Wag, natutulog daw kayo twenty years na. Oh, wala daw yung mga taga Channel seven. Oh, D C B B. Sila Mel Tiangco, wala daw yung mga K B P accreditation. Oh, ano na, paano na yan? Bukas dapat yung G M A seven, nandiyan dyan na yan, ha? Fake news yan. <laughs> Hindi. Joke lang. Ang dami kaya lumalabas sa ano, napansin nyo marami lumalabas sa ano sa mga Facebook Reels ninyo. Yung ano, nalaglag yung babae sa putikan, ganun, boom. Tapos na- na-recover siya. Tapos nung na-recover siya, tuyo yung buhok niya. O, hindi ba may mga ganun silang mga palabas dyan eh, yung mga ano nila, show nila, yung mga telenovela nila. Oo, kalokohan eh. Madami mga ganun palabas dyan sa Channel seven eh. Yung ano, yung nalaglag sa tulay, tapos namatay daw, nakuha nila, lumulutang-lutang na lang sa tubig, tapos nung nakita ng mga tao, binuhat. Nung nabuhat nila, nadala ron, tuyo yung buhok, walang putik yung mga suot. Peke yun ah. O masama yun.
Lahat ng nasa A B S
Joke lang yun ha. Ano yun ha? Yung mga ano lang yun, inconsistencies sa kanilang mga istorya.
C B N ngayon, sila Noli de Castro, hindi sila accredited ngayon kung yun
Mm.
Ha? Si Noli de Castro hindi accredited sa tanda nun? Walang yan, naging vice president pa ng Pilipinas yan. Tignan mo, ang daming revelation. Sabi ko nga sa iyo, itong mga congressman na to eh, mas magagaling pa yung mga ano eh, broadcaster sa inyo, kaya galit kayo sa mga broadcaster eh.
ang kanilang pa- pagbabasihan.
Mm.
Because these are already non-K B P members. But they're going on the air. Di ba? Oo. Sabi ko nga eh, tanga lang yung ano eh, tanga lang yung gagamit ng ganung argumento eh.
<laughs> Easy lang, easy.
Grabe naman yun. Tanga lang yung gagamit sa ganong argumento. Eh, ginamit nila yun, so tanga sila. Naman si Jay Sonza, masakit ka naman magsalita.
Sir, ah,
Hindi, hindi, ako, Kwan, alam mo naman ako, napaka, pagdating sa industriyang ito, I am very, uh, uh, anong tawag nito, very, uh, anong tawag niyan, prangka-prangka lang ba? Walang, walang halong kahipokrituhan.
correct.
Passionate, passionate.
Prangkahe lang. <laughs> Sir Jay, itong nangyayari sa uh, mga anchor ng S M N I, do you think may epekto din ito sa pagbo-broadcast ng ibang mga broadcaster din sa ibang mga himpilan na lalo pat pag uh, nagkaipitan, abay kailangan mong pangalanan ng iyong source no matter what. Parang ganon.
Ah, hindi, hindi, hindi pwede. That is why, sabi ko nga, uh, I am glad that uh, Attorney Panelo and Attorney, ano, uh, Roque are bringing this matter to the court, no? Kasi hindi natin pwede, hindi pwedeng pabayaan yan because ang, ang estilo na naman talaga, ito ang totohanan dyan, talagang dinuduro lang naman eh. May iba pang, may ibang ano dyan, may ibang purpose sila. Uh, they, they want to send a, a message na, oy, huwag nyo kaming gagalawin, huwag yung, huwag yung uh, pag-uusapan yung mga kabulastugan namin, yung mga kaso namin na nakapending sa ombudsman, mga plunder, mga ganon, mga graft and corruption. Kung hindi, patatawag namin kayo, patapos pakukulong namin kayo. Eh, hindi ho pwede yung ganon, no? Eh, ma, eh, yung pa nga ang isa eh. Ah, anong tawag nito? Unang-una, ang, ang, hindi ko maintindihan, bakit ang tatapang nitong mga congressman na hindi naman sila, kunyari lang, kunyari lang totoo na hindi naman, no? Na, na
Paanong hindi matapang? Eh, yung media ngayon, kasapakat nila. So, paano hindi matapang may mga yan? Dati yung mga media, sama-sama lahat ng media, binabatikos sila. Ngayon, hindi. Isa na lang bumabatikos sila, S M N I na lang. O, so, to eliminate the problem, eliminate S M N I. Ganun lang yun.
So kaya matatapang sila because una sa lahat, yung media nasa kanila, tapos <laughs> ang majority pa sila, presidente, kakampi pa nila. Meron silang Department of Justice, kakampi din nila. Kaya ganyan ang nangyayari, ang tatapang nila.
Uh, merong binroadcast na ganito na uh, sobra-sobra ang gastos, et cetera, et cetera. Bakit sila? Bakit hindi si speaker ang ano, ang humarap at sabihin niya, o ikaw, asan ang ano mo? Kasi kung, at saka hindi ako, nagtataka ako eh, bakit ayaw nilang ipa-replay yung, yung mismong audio at saka video nung broadcast na
Na kasi it's a waste of time. It's irrelevant. It's a done deal already. So hindi na nila kailangan magpakita pa ng uh, ano ng uh, mga ebidensya na makakapunto sila. Eh kaya nga natin sila pinadala rito para ganyanin sila eh. Para durugin ang mga yan eh. So bakit natin palalabas yung video niyan?
nagtatanong si yung announcer ng announcer niyo dyan sa S M N I. Oh, kasi doon lalabas na eh. Talagang nagtatanong lang eh. Ako eh, ilang beses ko ni-review yan, hindi lang labindalawang beses. Baka iba, iba maaaring iba ang tono ni, ni ano, kanya-kanyang estilo yan. Unang-una, may pagkabisayan ang, ang inflection ni, ni uh, Ka Eric, no? So baka ang dating sa mga taga Quezon, katulad ni J J Suarez ba yun, no? Baka ang dating sa kanya, nag-aakusa na yung ganon. Kanya-kanya kasing uh,
Eh tanga nga pagka ganun. Kapag ka nagtanong tapos hindi niya naintindihan yung tanong, nag-aakusa na sa kanya yun, eh tanga nga, Jay Sonza, tama ka.
uh, uh, dia- dialect ka, ano yan eh. Uh, kasi ang, ang Kapampangan, maragsa rin magtanong yan, baka akala mo nag-aakusa. So, anong tawag nito? Yan, simple lang. Uh,
Ah, palakpakan. O malinaw, napakadaming mga sinabi ni Jay Sonza dito na nalinawan tayo. Sabi ni Jay Sonza, mga tanga na, mga bobo pa. Grabe naman. O at saka mga asong ulul daw. Ano pa sinasabi ni Jay Sonza? Na hindi niya maintindihan, maayos naman daw itong mga to noon. Bakit ngayon naging mga asong ulul na? Gra- Grabe naman to si Jay Sonza. Baka sa susunod niyan, Jay Sonza, palabas ka ng Hong Kong. Sa bilibid ka, ma- sa bilibid ka na mapunta, hindi sa City Jail, ha?